Ito, humingi si boss ng saklolo dahil yung motor niya pala nagka-problema siya. Yung dumi niya na nakikita nyo, yan na yan. Makikita nyo sa video kung anong pinaggagawa ko dyan. Okay na. Tingnan nyo kung bagay sa akin yung motor na yan. Kung pogi ba ako dyan. Dominar four hundred c c. Thank you. So, yan. Ito makikita nyo. First time lang ako nakakita ng ganyan nangyari.
Kumalang oh.
Yung guma dun sa may swing arm na dapat nakapatong ang
Ano po tawag dyan?
Rubber damper yung dapat patungan nito.
kadena, yung tumatakbo para hindi magasgasan ang swing arm.
Umangat.
Ano daw po, eh, Tito Rolly?
Yan. Pumasok hanggang hindi na siya umikot.
Ah, pumatong yung ano, rubber jumper.
So, hindi nyo, hindi ko na napakita sa video kung
Rubber damper.
Rubber damper.
Yung nakalagay sa swing arm.
gaano katindi nung higpit kanina.
Ano na po nakalagay saan po?
So, yan.
Swing arm.
Makikita nyo,
Swing arm.
buong guma. Hanggang lumihis na sana, muntik na mo lumihis yung ano.
Hirap tanggalin. Ano, niluwagan ko na.
Kaya tinanggal natin kasi walang kagalaw-galaw yan.
Wala.
Tinanggal natin ehe.
Wala siyang space.
Pati ito, hindi rin matanggal. Siksik na siksik yung ano,
Pero mag-lock, ayaw din.
yung guma.
Umadyas.
Uh, di ko alam kung ano yung saktong tawag dyan, pero ilalagay ko dyan sa baba mamaya.
Pag tumalo na sana to eh, mahihila ko yun.
Uh, rescue tayo kaya limit yung tools natin. Di natin dala kung ano dapat. Kaysa alis pa tayo, pagtsatsagaan na natin yan.
Ha, yeah.
Yun.
Kailan pala di video.
So naka-fast forward dyan, kaya ganyan yung itsura. Medyo mabilis. So ganun pa rin, di rin na matanggal. So di rin nakita na dyan sa video na yan kasi dalawa, tatlo yata video ko. Yung napakalaking nasa ibabaw na natanggal. Kasing haba ng dipa. Dipa ng isang bata o dipa ng isang binata. Ayan. Hindi, kumbaga sumiksik na siya ng buo. Pero hindi nakapasok lahat, mahaba yun eh. So yun yung unang naputol natin na tinanggal. So sa taas na ng ano na yan, yan sumiksik na dito sa ano, sa pinaka protection cover. Yan, sumiksik yan. So sa actual yan, mabagal yan. forty-three minutes yan eh, yung video na to, kaya lang. Mabuti na lang, matalas itong dala nating ano, blade. Hanggang na, ano, ano na lang yan, nabasag na. Tapos yung goma naman, medyo malambot, hindi siya katulad nung normal na kaya, hindi mo masya mapakain. So yan, ganyan-ganyan yung ginawa ko ng kwan. Tapos, ang matindi pa, isang buwan pa lang kay boss yung motor na to.
So, hindi niya rin kabisado yung mga tulad ng kambyo, ganyan. Pag tuwing kinakambyo ko siya, namamatay. Kasi yung balak ko, nung ganyan, nung kunti na lang, papaikutin ko. Papaikutin ko yung kuan kasi maluwag naman sa sa kadena na, niluwagan na. Hindi katulad kanina talagang siksik talaga, wala kang talagang magalaw kasi yung ehe nakalagay pa. Pero to sa pagkakataon na to, yun yung naisip kong gawin kasi hindi ko talaga mahila, hindi ko magalaw. Kahit wala na yung lock. Yan o, pinipilit kong ikutin via manual, wala. Hanggang ano din, dating sa dulo, nahuli ko rin yung kailangan pala isilyador ko, kaya lang, siyempre takot ako magsilyador, baka umikot ng sobra, makakadamay itong ano, kadena. So, pa, double fast forward natin para makita nyo na kung ano nangyari. So yan, dahil na rin sa tagal, naiinip na rin ako sa tagal na eh. Ginawa ko, pinapaandar ko na yung makina. Gusto ko siya na yung mag-ikot kasi konti na lang naman. So yan, makikita nyo na matatanggal na siya. Kaya, kinakambyo yun.
Pero namatay, no?
Pero kanina na mamatay-matayan, hindi yung makambyo.
Ay! Naka-play pa. <laughs> Tanggal na!
Kaya ngayon, okay na. Thank you, Lord. So yan, ibabalik na natin yung ehe. Kasama yung pag-adjust natin ng kan. So, wala po center stand yan, yung mga four hundred c c, kaya hawak na idol yung one, kanyang motor.
So, salamat po sa tiwala sa KAYAMOTO Vlog P H at Jose Digutan Pagalilawan. So, for your info, Baptist din yan si boss pala. So, na-meet natin. Kaya ko inusisa kasi sabi ng kanyang may bahay, daan ka mamaya sa simbahan natin. Oh, pasalamat ka sa Panginoon Diyos dahil walang nangyari sa iyo ng masama. Ayun, sabi gano'n. So, lagi sila nag-uusap. May naki-marites na ako. So, maraming salamat sa pagtitiwala. KAYAMOTO Vlog P H, Jose Digutan Pagalilawan. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Ingat kayo palagi. At huwag kalimutan mag-inform kay KAYAMOTO Vlog pag may problema. Pwede sa online, pwede sa messenger, pwede rin tawagan. Thank you very much.